Idol, business advice naman. Okay, di ba? Business advice. Others' business is none of your business. Kung magtatayo kayo ng business, kailangan hands-on kayo, 100% nakatutok ka. Yun ang natutunan ko. For example, magtayo ka ng restaurant, pa-manage mo sa iba, hindi mo tututukan, monthly mo lang check yung accounting kung talo o lugi o kumita. Eh, malay mo, pinagkakaisahan ka na kumukupit or ganyan, or may mga maling gawain kaya hindi kayo kumikita. Kailangan hands-on talaga. So, kung anong business dapat nandun ka, gusto mo. Kasi kailangan every time na bukas yung business hanggang magsara bago magbukas, kailangan andun ka sa business na yun. Di mo kami sa paggawa ng music. 100% walang ibang tao. Yung mga nagsasabing may lyrics kami para sa'yo, kantahin mo, kantahin nyo. Kasi alam namin yung gusto ng taong bayan, yung market namin. Yun yung pulso namin. Pansinin nyo, nagtitrending kasi nainis kayo, natutuwa. Ganun lang siya. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you.